Sa mga balita naman sa labas ng bansa, tumaas pa ang bilang ng mga namatay sa bakbakan ng grupong Hamas at Israeli Defense Forces. Huling naitala po dyan ang nasa walumpu't apat na sibilyan habang higit isandaan naman ang sugatan sa nangyaring pambobomba sa apat na kabahayan sa Rafah City. Kinumpirma rin ng Palestinian Red Crescent Society na sinalakay ng I D F ang mga ospital ng Nasser at Al-Amal sa Southern Gaza. Sa kabuuan, umabot na sa higit tatlumpu't dalawang libo at dalawang daang Palestino ang patay sa gera ng magkabilang panig.
Arestado ang tatlong mag-aama na kabilang sa mga sospek sa massacre sa isang concert sa Russia kung saan mahigit isandaan at tatlumpu ang namatay. Hawak na sila ng mga otoridad sa Russia at inaasahang lilitisin sa May twenty-two. Pawang Russian national ang tatlong naaresto na galing sa bansang Tajikistan. Nasa labing isang katao ang inaresto ng mga otoridad na itinuturing may kinalaman sa naturang pag-atake.
Samantala, sunod-sunod na nag-resign ang ilang propesor sa South Korea bilang suporta sa malawakang protesta ng mga doktor at intern sa bansa. Ayon sa kanilang grupo, malaking dagok ito sa healthcare system ng South Korea. Matatanda ang dinagdagan pang bilang ng medical students sa mga uni- universidad para matugunan ang kakulangan sa mga doktor. Pero giit ng mga propesyonal, dapat munang unahin ng gobyerno ang pagtaas ng kanilang sahod at pagpapaganda ng working conditions.
Nakarating na sa Kaduna, Nigeria ang nasa isandaan at tatlumput pitong estudyanteng nasagip matapos pong dukutin ng teroristang grupong Boko Haram. Pinalaya sila matapos mabayaran ng nasa thirty-eight point one nine million pesos na ransom money. Hindi pa pinangalanan ng mga otoridad ang nagbayad ng ransom money matapos ipagbawal noong twenty twenty-two ang pagbabayad para matubos lamang ang mga biktima ng kidnapping.
Samantala, patay naman sa pamamaril ang isang mayora sa San Vicente o isang mayor sa San Vicente, Ecuador. Kinilalang nasawing opisyal bilang si Bridget Garcia. Ayon sa ulat, nangyaring krimen matapos pagbabarilin ang hindi pa nakikilalang salarin ang twenty-seven anyos na local chief executive. Kabilang din sa napatay ang kanyang communications director. Inaalam pa hanggang sa ngayon ang motibo sa krimen.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.